Ang lehitimong magsasaka talaga ang mga parents ko. Dumating ang panahon na pinalad tayo, nakapag-abroad, uh, sumampa sa barko at uh, naisip ko na sabi ko, ito naman din kasi ang hanap buhay ng mga magulang ko. Sabi ko, babalikan ko ito. Pero pagbalik ko, kailangan may dala akong technology. Nagkaroon tayo ng farm school, learning site, ng A T I, at uh, naibalik po namin, naibalik ko po sa community ko na may, makatulong po sa kapwa ko magsasaka. Five years old, a resident of Barangay Old San Agustin, Basey, Samar. Ako po ang uh, farm administrator ng Greenhand Integrated Farm, a rice-based farm. Ang Greenhand, eh, meron pong a total of ten hectares. Rice uh, field is four hectares. Uh, coconut area is three point five hectares. Ang ating pong vegetable area is one hectare. And we also have one point five hectares of aquaculture farm. Uh, rice farming natin, ang ginagamit po namin na technology is yung tinatawag naming Rhodopseudomonas. Sa halip po na ang ginagamit namin ay uh, synthetic fertilizers, ang practice po namin ng Greenhand Integrated Farm is i-apply po namin ang uh, microorganisms, which is uh, Rhodopseudomonas, sa amin pong palayan. Pagkatapos po ng harvest, eh, nag-a-apply po agad kami sa palayan nitong Rhodopseudomonas para mapadali po ang decomposition po ng aming rice straws sa aming palayan. And then, ito din po ang gamit namin na Rhodopseudomonas until booting po sa aming rice. Ang Rhodopseudomonas po ay na-adapt po namin sa isang uh, farm school owner din. Formulate po kami ng sarili naming uh, Rhodopseudomonas para namin magamit sa aming mga palayan. Bago po namin nagamit itong Rhodopseudomonas namin, uh, kami po ay gumagastos sa synthetic fertilizers. Noon, ang ani namin sa isang ektarya po ay nasa sixty bags lang per uh, cropping. So simula po nang nagamit po namin itong Rhodopseudomonas, medyo tumaas po ang ating ani. Umaabot na po siya ng eighty hanggang ninety kaban bawat cropping po. Talagang napakalaki ang naitulong po sa amin dahil unang-una, hindi na nga po kami gumagastos ng ganong kalaki sa synthetic fertilizer. Samantalang itong Rhodopseudomonas, eh, halos parehas din naman ang kanilang output. Ang trainings po na mga natutunan ko po sa A T I, yung unang-una po, uh, way back uh, twenty twenty, is yung training of trainers sa F F S, sa R C E F. Tapos po, uh, yung mga Succeeding trainings po na tutunan natin is yung T O T trainings po sa Coconut uh, Production and Management at value adding po, T O T ng value adding sa coconut. Introduce po sa amin na maging learning site for agriculture ay ang aming pong uh, kaibigan na si Engineer uh, Tina Reyna ng La Granja Farms. And then po, uh, nagkataon na uh, napadaan po ang isang A T I personnel sa amin pong farm sa Barangay Tingib at napansin niya po yung aming uh, lugar na meron po kaming mga existing na mga pananim po namin sa farm. At uh, yun po, uh, naumpisahan namin na mag-apply as learning site po sa A T I. Yung mga estudyante na nagpatotoo na pagkatapos ng kanilang training sa R C E F sa pamamagitan ng TESDA Training Program, Scholarship Program, eh tumaas po ang kanilang ani hanggang ten percent sa mga dating uh, uh, inaani po nila nung wala pa silang training sa R C E F. So napakalaki po ang ano na itutulong natin sa ating mga magsasaka dito po sa ating community. Ang mga challenges na na-encounter natin is uh, unang-una, syempre kulang pa tayo sa ano nun, sa technology. Medyo mahirap, lalong-lalo na kapag uh, ang palayan mo is uh, wala pang irigasyon. So kung rain-fed lang, medyo mahirap yan kasi isang cropping ka lang sa isang taon. So ngayon, may mga areas na tayo na irrigated, so medyo okay na siya. Pero ang problema din naman minsan is uh, ang climate change. Uh, medyo uh, nahihirapan tayo, lalong-lalo na pagka sobrang tag-init naman at uh, mahirap magpatubig. Uh, so yun ang isang challenge. Pero exciting naman kasi yun nga, pagka may problema kasi, malalaman mo kung paanong solusyon ang gagawin mo sa iyong palayan. Ang ating rice uh, area is ang one point five hectares is irrigated. Pero yung ating uh, remaining na two point five is rain-fed. Nakikita namin na kailangan din natin magkaroon at may dagdag itong uh, agritourism sa ating region, ano? So hopefully, hopefully, uh, makamit natin yan. Makamit natin yung ating mga pinapangarap na maging isang agritourism one day. Sa mga magsasaka naman na medyo nahihirapan sa ngayon, ano, sa kanilang sakahan, eh ipagpatuloy lang natin. Alam mo kasi, um, nandiyan kasi yung mga solusyon eh. Solusyon na dapat natin matuklasan sa pamamagitan ng ating mga trainings na ikinakandak dito po sa A T I at sa Greenhand Integrated Farm. Para sa akin, parang challenging siya, kaya lang uh, exciting kasi marami kang natutulungan kasi ng mga magsasaka eh. Habang tumatagal tayo sa ating uh, sakahan, marami tayong natutuklasan ng mga makabagong mga teknolohiya, lalong-lalo na po ngayon sa farm mechanization. Maganda kasi ang R C E F na program, ano, unang-una, eh talaga namang masasabi natin na ang mga, mga magsasaka natin sa, sa palayan, lalong-lalo na kapag ka nakapag-undergo sila ng F F S training, ano, uh, talaga namang namumulat sila sa yung makaba-, makabagong teknolohiya, lalong-lalo na itong ating uh, palay check system. So uh, marami tayong mga magsasaka na talaga namang nakapagpatunay, nakapagpatotoo na uh, right after sa kanilang training, nung na-apply nila sa kanilang mga kan-, kanya-kanyang mga palayan, talaga namang nag-increase ang kanilang ano, rice production sa pamamagitan nitong training na kinakandak ng uh, R C E F. So napakaganda siya.
From farmer to trainer, from trainer to farmer. Ayan. So, isang magandang araw mga ka-trainer, mga ka-Trainers Life T V. So, isa po ako doon sa sinasabi ni sir na magpapatotoo din sa uh, kanyang mga sinabi kanina na isa po ako sa mga mapalad na nabigyan ng pagkakataon na makapag-undergo ng training sa pamamagitan ng Training on Trainers Program at itong F F S, yung uh, uh, Rice uh, Enhancement and Farm Mechanization Program ng R C E F. So, uh, yung nakikita ninyo, ito po ang actual video ng uh, rice field namin. Pero hindi po lahat yan yung nasa unahan. Dito lang sa mga part na nandito ako naglalakad. Kasi nga po, uh, napakaganda po talaga yung training na ito kasi uh, unang-una, uh, rice farmers talaga tayo, certified tayo na magsasaka, ma-apply natin sa pansarili. At hindi lang yon, ito po ay na-share din natin yung mga natutunan natin doon sa Greenhand Integrated Farm sa iba, no? May share natin sa iba uh, kung anong natutunan natin. Ang palay check system po ay napakagandang guide para po magkaroon tayo ng uh, mas maraming ani or produkto na palay, ma-inbred rice man yan o ma-hybrid rice, at paggamit na rin ng makabagong teknolohiya. Ang challenging dito yung magtuturo tayo sa mga traditional farmers na kadalasan nasanay sila kung ano yung kanilang unang mga ginagamit na pamamaraan ng pagsasaka. Pero uh, yung iba ngayon na pumapasok sa mga ganitong training na uh, na babahagi sa kanila ay unti-unti na rin, na rin nilang naa-adapt yung uh, nalalaman nila tungkol sa rice farming, lalong-lalo na itong palay chick system kasi unang-una magsisimula tayo sa seed selection, yung uh, land preparation hanggang pagpapatubig, fertilizer application, hanggang sa mag-harvest tayo, paano natin ito uh, i-apply para mabawasan yung mga damage, yung mga losses. Ayan po, mula po sa akin, nagpapasalamat ako sa Greenhand Integrated Farm sa pagkakataon, sa A T I at sa mga training center na nagbigay sa akin ng oportunidad para magkaroon ng kaalaman.